Okay, ayan. May nagtatanong guys. Saan daw natin pinapasok yung ating coins? Ito yung sagot guys. Minsan sa bangko namin nilalagay. Usually bangko talaga. Pero ito kasi yung suki na namin. Ito si Chowking. Ayan. Dito namin binabagsak yung coins namin. Ayan. Tingnan nyo guys kung gaano karami yung coins yung ina-accept ng branch ng Chowking dito. So yun yung advantage kasi sila dito, ayan si ma'am. <laughs> Ayan oh. Kahit magkano yung ini-ano namin, pinapasok namin na coins, talagang tinatanggap nila. Okay? So nasa 24,000 20, oh, magkano lahat ang ano?
24,500.
Okay, so 24,000 something yung coins na. So yung advantage ng mga coins natin guys, kasi segregated na yan. Ayan, ito. Ito yung mga pangbangko na ano, style. Ayan yung 200 na piso, tapos 5 piso, 10, 20, segregated na po siya. So hindi na sakit sa ulo sa kanila. Ayan yung mga ano, mababait na staff ng ano, Chowking. So salamat sa inyo, ma'am. <laughs> So mamaya, di ba, may mga more or less magkano yung ano mo, ipapasok mo na coins?
15?
Ayan. So guys, more or less may additional pa kami na 15,000 coins. Ano namin, babalik namin dito mamayang hapon. Kasi nga nahuli yung harvest ng ano, yung area yon. So mamaya na lang hapon siguro. After mag-ano lang muna kami dito. Mag-chill muna kami sa Chowking. Yan. Order muna tayo at magpapalamig muna. <laughs> So ulitin ko guys, yun yung advantage dito sa branch na to na Chowking is kahit magkano yung ipapasok namin na coins, talagang tinatanggap at tinatanggap nila. Yeah, so once again, 24,000 mahigit. Ayan, naipasok natin. Ha?
Ito?
Asa?
Gloria?
Sige. Order muna kami guys ha. Ayan si ma'am oh. Wave ka muna ma'am, sahi ka sa vlog. <laughs> Siya napakabait ni ma'am. Tinanggap niya lahat ng coins natin. Suki na kami dito guys. Okay.
So yan guys, ha, ganyan kadami yung coins natin every 2 to 3 weeks. So di pa yan lahat kasi may ibang areas pa na hindi na ano, nakuha. So okay din dito guys kasi hindi ganun ka-crowded yung ano nila, yung branch. So yung maganda magbagsak ng coins dito is ganitong oras. Siguro nasa 10 or 11 a.m. Kasi pagka medyo lunch na or nasa 12 or 1 p.m. na, busy-busy na sila. Ayan guys, oh. Ayan guys. Habang nag-aantay kami sa ano, <laughs> habang nag-aantay kami sa order. Ayan, chill-chill muna kami dito. So, supposed to be guys, yung ano natin, yung plano namin is bangko namin ilalagay kanina sa BDO. Pero sad to say, nag-message yung kapatid ko, andun daw siya kanina. Offline daw yung ano, mga ATM machine nila. So kung pagka nag-in-cash ka ng, nagpasok ka ng coins, kailangan mo pang over the counter na mag-cash out ng paper. So syempre, alam niyo na, alam naman natin pagka bangko, eh syempre yung pila, <laughs> ano, mahaba yung pila, yung numbers. So yung kaya nag-decide kami dito sa branch na to kasi many times na rin kami dito na ano, naglalagay ng coins. So okay guys, ayan. Nakarating na yung ano, yung mga additional coins. Actually di lahat din ang naikot din, kakaunti lang to na ano niya, na harvest. So andito sa ating ano ngayon, nakalatag diyan. Ayan, yung iba naka-count na. Add natin yan sa ano, hatid natin kay ano, Chowking, okay? So ayan, additional. So bukas na lang din kasi atin nyo sa labas guys ha. Gabi na. Okay, so gabi na nakarating yung ating ano, nag-harvest na ito. Kaya medyo wala na, kinapos na sa oras. So bukas na lang ulit guys, okay? So abangan nyo yung mga another uploads natin guys. So hanggang dito na lang yung ating video.